Hello mga palalabs, welcome to my vlog. Ngayon mga palalabs, pupunta kami ngayon sa police station kasi tumawag kagabi sa partner ko yung police na papuntahin kami ngayon doon sa police station. Hindi namin alam kung ano ang reason bakit kami pinapunta doon. Sabi niya pupunta kami sa, sa C I D G ngayon. Kanina lang umaga, uh, may ano, classmate ako sa elementary. Nag-post siya ng video at minention yung pangalan ko. Yun pala yung pagdakip na sa mga federal sila Datu Adlaw. Dinakip na pala siguro na ano na, na, na-release na yung warrant. Kaya pupunta kami ngayon. Siguro yun ang rason kung bakit papupuntahin kami doon sa police station. Yan. Kaya try namin kung pwede ba doon makapag-vlog. Pwede ba i-video. Kung hindi, okay lang, i sasabihin ko na lang sa inyo kung ano ang naganap, ano ang detalye sa pagdakip o ano ang kaganapan doon sa police station. Kaya punta tayo doon mga palalabs. See you later. Ayan mga palalabs, malapit na tayo sa police station. Andito na. Ayan oh. So na. Yan. Andito na tayo. Ayan. Dito na tayo. Dito na. Dito na. Ayan na nga mga palalabs, pumunta kami kanina doon sa police station. Kasi nga, di ba, nabalitaan nyo naman siguro na na-arrest na ang mga taga Federal Tribal. Kasama na doon si Datu Adlaw at saka si Bai Lourdes. Pero sa hindi pa namin nalalaman, kagabi tumawag sa amin si Sir Police. Sir Police nga. Tumawag sa amin si Sir Police. Tumawag sa partner ko. At sabi niya, pupunta daw kami bukas doon sa police station, mga eight A M Tapos, hindi niya sinabi kung ano talaga ang totoong dahilan. Ang sabi lang niya, ano, pagpunta namin doon sa police station, um, Sabay-sabay kami pupunta doon sa C I D G. Sabi niya, kasama namin yung taga ano, taga Vitabella. Yun. Sabay-sabay kami daw pupunta ng C I D G. Hindi nila sinabi na aarestuhin na pala nila ang federal tribal. Ayun nga, kan- kaninang umaga, um, pagising ko, pagtingin ko sa phone ko, yung classmate ko nagpost ng yung video sa pag-arrest sa taga-federal. Uh, uh, minention niya yung name ko doon, kaya nag-pop up sa akin. Ayun, nakita ko, sabi niya, ano daw, nakarma na daw yung taga-federal sa ginawa nila sa amin. Ayan. So, ayun, nakita ko nga, at saka pumunta kami ng police station. Pagpunta namin sa police station, hindi pa namin na nakita yung taga-federal kasi nandun pa sa itaas. Ayan. Tapos kami nandun lang sa, sa baba. At saka pagka ano na, pagkababa na ng taga-federal kasi ilipat na siguro sila, nagkita kami sa baba kaya medyo <laughs> natakot kami. Uh, medyo natakot kami kaya ano, pumasok kami sa doon sa sa office, sa sa police, sa opisina nila, kung saan doon kami nag-standby. Ayan. At saka ano, kaya pala pinapunta kami doon kasi kukuhanan pa ng statement siguro yung si partner at saka yung taga Vitabella. Ano ba tawag doon? Statement. Parang affidavit or may ibang ano, ibang pangalan kasi ang sinabi ng ng pulis. Nakalimutan ko kung ano, ano ang ibig sabihin. O, kung ano ang sinabi niya. Pero parang ang ibig sabihin yung parang statement pa rin ata yun ang kuku, kukuna, kukunin nila sa side namin at saka sa side na ano, yung taga Vitabella, kung ano ang masasabi siguro, iwan ko. Kaya pero hindi naku, nakuha nakuhaan ng statement kasi nga busy busy sila, busy sila. Matagal kami doon, uh, mga past eleven kami umuwi na lang kami kasi hindi pa kami na-entertain kasi busy pa talaga sila. Uh, anong sabi ng ng police, tatawagan na lang daw kami. So until now, Gabi na, hindi tumawag si, si sir. Siguro hindi pa natapos, hindi pa sila tapos kasi busy nga sila. Kaya maghintay na naman kami bukas. Ayan. At saka ano, ano yung taga membro ng ano K M G S, nag nag-message na naman siya sa partner ko kung na i-interviewin na naman. May part two ang interview. Kaya abang-abang na lang kayo mga palalabs. Kasi i-interviewin na naman si partner at saka yung ano sa Beta Bella. Ang sabi, bukas daw sila makarating dito. Pero hindi pa nila sinabi kung kailan talaga ang interview. Iwan, basta. Pero masaya kami, masaya kami kasi na ano na ang may justice na. Naaresto na sila. Pero meron pa iba, ibang member na hindi pa naaresto kasi wala sila doon sa headquarters ng taga-federal, wala sila doon. Kaya hindi sila nasama. Pero sabi naman ng mga police, once na nandun sila sa, nandun ang pangalan nila sa ano, sa warrant, may kaso sila, mm, dadakpin talaga sila kahit kahit hindi sila na ano, na nasama kanina sa pag-arrest. Maa-arrest din daw yung mga membro na hindi na sama kanina na nandun sa kaso. Kaya update-update na lang tayo mga palalabs. Kaya mag-watch talaga kayo sa <laughs> video ko. Um, ipa i-upload ko din, mag-video din ako pag ano, pag interview kay partner. Pag interview sa kanya. Kaya pasensya na mga palalabs kung wala pa masyadong ano, detalye sa kanina, sa lakad namin kanina sa sa police station na hindi pa kami na-entertain ng maayos doon kasi busy talaga sila kasi madami kasi ang member ng federal. Nakita nyo naman siguro mga palalabs sa mga video sa TikTok, nandun na sa Facebook, nandun na. For sure may nagva-vlog na din sa YouTube. Kami, nag-ano kami sa police kung pwede ba kami makabidyo sa kanila, videohan namin sila. Hindi daw pwede kasi kami ang ano, yung kami ang biktima, uh, ano ba tawag doon? Basta hindi kami pwede, hindi kami pwede mag-post. Bina-, pinagbabawalan nga kami mag, ano, mag-comment sa mga post ng ano, kahit ano. Yung basta bawal daw. Hindi kami pinag-video kaya it, yun na ang <laughs> ano na video ko, yung pagpunta na lang namin nung sa labas ng ano, Sa police station. Ayan mga palalabs, nasabi ko na sa inyo. Maghintay na lang kami kung kailan kami tatawagan ni sir. Ayan, update na lang tayo mga palalabs. Kaya mag-watch kayo mga palalabs ha. At sana ay suportahan nyo ang channel na ito mga palalabs. Alam nyo mga palalabs, kaka-stress talaga. Kaka-stress sa, uh, ano, sa nangyari sa amin. Kasi wala, napadlock kami. Nawalan kami ng business kasi huminto kami sa pag-business doon. Wala na kaming hanap buhay ng partner ko. Nakakalungkot. Nakakalungkot talaga isipin. Basta stress kami. Hindi namin alam kung an- ano <laughs> gagawin namin. Pero pray na lang kay God. Siguro may reason si God kung bakit nangyayari yun sa amin. Kaya sana ay suportahan nyo ang vlog na ito mga palalabs. Suportahan nyo ang channel ko. Huwag nyo kalimutan mga palalabs, i-like, i-share at comment down below mga palalabs para masagot ko ang mga katanungan nyo. At subscribe na din yung channel ko at huwag nyo kalimutan i-hit ang notification bell para ma-update kayo mga palalabs sa mga bago kong videos na i-upload ko sa YouTube. Thank you mga palalabs. God bless.